Makikita kaya? Ayan. Dahil dalawang female yan, kumuha ako ng uh, dalawang cockbirds. Hello sa inyo mga kaibon, welcome ulit sa ating munting channel. Sa araw na ito, bibigyan ko kayo ng mga update sa ating mga alagang ibon at kung anong mga nangyayari sa ating ibunan. So sa likod natin, ayan yung ating mga mass lovebirds o personata. Ayan, napakaingay nila. At syempre, meron tayong mga update dyan. Napakaraming update dyan sa mga perso natin, no? Uh, tignan natin kung anong nangyayari sa ating mga nest boxes. So tara! So dito guys, sa unang nest box natin dito, nung nakaraan ng itlog yung pares natin dito, kaso uh, infertile lahat, no? Apat yung itlog nila pero wala, infertile lahat. So napakalungkot, no? Pero dito naman sa isa nating uh, nest box, ito yung sinasabi ko dati na meron ng inakay. At malalaki na nga yung inakay nila guys. Ayan sila nandyan sa loob. Tingnan natin. Makikita kaya? Ayan. So dalawa yan, dalawa. Um, dalawang blue. So yung dalawa nating green dyan ay kala ko isang pares. Pero yung pala, pareho silang female. Kasi may dumating na dalawang uh, nag-aalaga ng mga lovebird. Binisita ako. Tinignan nila, yung dalawa kong green ay babae daw. Tapos yung isa nating lovebird dun sa butas. Ayan, merong lovebird dun sa butas na yon. Yun daw ay female din. So ibig sabihin, sa walong ibon natin na nandito ay meron tayong uh, apat na hen. So meron tayong tatlong spare or dalawa, dalawang spare. So yung tatlong pares natin ay uh, dalawang pares ng blue tapos isang pares ng green and blue. So kailangan natin ayusin yung pagpapares nila, no? At yung mga green natin, dahil dalawang female yan, kumuha ako ng uh, dalawang cockbirds na manggagaling sa Hamilton. So cockbird na green, ipapares natin dyan. At gagawa natin sila ng sarili nilang hawla o kulungan. Same size din ng kulungan na to. Pero apat lang silang titira doon. At lahat ng blue natin ay maiiwan dito. Kaso lang, yung isa nating green ay nag, na, nagpares na sa isang blue na cock. Ayan, yan yung pares niya.
So kailangan nating paghiwalayin yan, no, at i-force pair yung isang hen doon sa bago nating cock. Tapos itong cock na blue na to, ipapares natin sa sa hen na nasa loob. Kasi blue yung hen na yun eh. Kaya, kaya dapat ipares din natin yung magkakakulay. Maiwasan natin yung uh, mga pangit na combination. So sa blue, sa blue lang. Sa green, green lang. So wala kasi masyadong mutation ng perso dito sa New Zealand, no? Kaya limited lang ang ating uh, pagbi-breed ng mga ano perso natin. So pero sana magkaroon tayo ng mutation, no? Malay natin. At dito naman tayo sa front breeding cages natin guys. Ayan. So konti na lang yung nagbi-breed dito. Ito na lang. Yung cream na zebra natin. At ito naman ay uh, nag-breed din, pero isa-isang namatay yung mga inakay nila. Tapos yung natira, nilipat ko dito. Tapos nung nilipat ko yung inakay nila dito, uh, may isang namatay na inakay ng mga to. So bali, tatlo na lang. Imbis na apat, including yung anak nila, namatay naman yung anak nila. So sayang yun, no? Mukhang cream pa naman yung namatay. Kaya nanghihinayang talaga ako. Ayan sila. So ito yung mga inakay nila guys. Ayan. Ayan. So mukhang cream ito, itong may balahibo. Mukhang cream. So sana lalaki yan, no? Para magkaroon tayo ng mga pagpaparisin. Kasi short tayo ng males or cock birds. Tapos yung iba dyan, tapos na mag-breed, pinaghiwalay ko na. Ito, uh, mukhang mangingitlog pa tong dalawa. So, hinahayaan ko lang. Tapos yung mga young birds natin dyan, nilipat ko na din. Kunti na lang, mga spare hens na lang yung nandyan. Ito naman, uh, may sakit. So, kinokondisyon ko lang siya. Ayan. So, punta tayo sa mga breeding cages natin sa likod. At kitang-kita nyo guys, wala na masyadong laman yung breeding cages natin dyan. Uh, ilan na lang yung may laman, dalawa na lang. Isang may pares, tapos isang ibon lang yung sa isang breeding cage natin. Pero doon sa gilid, meron yung mga Bengalis natin o yung mga society natin. Uh, may mga inakay na yan, dalawa. Isang crested, no? So, napakaswerte natin.
At dito nga natin nilagay yung mga zebra finches natin. Kung nagtataka kayo saan natin nilagay yung mga zebra finches natin at wala nang laman yung mga breeding cages natin, andito silang lahat. Ayan. Sa bawat cage, isang pares meron tayo. Ayan. Isang cage. Pero may divider, no? Ito. Dito yung cockbird, dito yung hen. Tapos, sila lang yung nagkikita, no? Meron tayong divider na isa, which is uh, hindi niya pwedeng makita yung nasa kabila. Ganon din dito, may ano dyan, harang para hindi niya makita yung dito. Kasi pag nakikita yan, kahit na may divider, nakikita naman nila, maaaring magustuhan ng hen yung cock dito. At yung cock, maaari niyang magustuhan yung hen dito instead of uh, ito yung magustuhan niya. So, pag pinagsama natin ng ang dalawang to, tapos walang divider dito, hindi natin alam, sila na pala yung nagpares, sila na yung may gusto sa isa't isa. Tapos ito, hindi niya gusto. So, pangit ang magiging breeding natin nun, magiging matagal dahil mag-aaway lang sila kasi hindi naman sila magkapares. So, ganun din yung iba natin mga zebra finches, may mga harang. So, kailangan kontrolado natin yung mga ano nila. Dapat sila lang yung nagkikita. Para pag pinagsama natin, hindi wala, walang magiging problema at madali lang silang makapag-breed. Ayan, ganyan sila. So dapat sila lang yung nakikita. At kinokondisyon na rin natin sila, no? Andyan lahat ng mga ano nila kailangan. Meron silang mga seeds, tapos tubig. Yung tubig natin merong uh, konting apple cider para lang uh, malinis yung system nila. Yung, uh, yung gut nila or yung digestive system malinis. Tapos pag natapos nila yan, yung apple cider na yan, uh, papalitan naman natin yan ng mga vitamins. Uh, hinihintay ko pa yung Egg one thousand natin, tsaka yung Bitmin Pro. Uh, dadating kasi yung atin natin dito sa New Zealand at nagpabili ako ng Egg one thousand tsaka Bitmin Pro. So balita ko maganda daw yun eh. Kaya tatry ko sa mga ibon natin. So sana umabot at makondisyon natin sila during uh, winter. Ayan. So ganito yung ginagawa ko para madali lang silang uh, uh, i-breed pagdating ng spring.
Kasi yung iba, kapag pinagsama natin agad, uh, magiging uh, aggressive sila sa isa't isa, no? Kasi hindi sila magkakilala, hindi nila gusto yung isa't isa. Pero sa ganitong paraan, uh, mafa-familiarize natin yung uh, ibon natin. Ayan. So ito nga pala yung ginawa ko sa mga ano natin. Meron siyang lock. Ayan. Para pag inangat mo, hindi siya basta-basta angat. Ganyan. Ayan. So ano lang yan, alambre lang yan, no? May hook. Tapos may konting ano dito para ganun yung tama niya. Ayan. Yan. Yung mga society din pala natin, andito sila. Ayan. So ito, trio, trio, trio. Ito lang yung may mga inakay, apat yata. Tingnan natin. Ayan. Medyo madilim pero meron silang apat. Apat na birds or young birds. Yan. At yun lang sa ngayon mga kaibon, at yun lang ang ating update. So palapit na yung ating uh, bird show. Ito yung mga isasali natin, yung mga young birds natin dito. So tama din yan na kinokondisyon na natin sila ngayon para maganda yung yung ano nila, yung posture nila, yung condition nila pag uh, naka-display na sila sa bird show natin, no? At sana manalo tayo pag uh, nakipaglaban na tayo. So ang paborito ko sa ngayon ay ito. Itong hen natin dito. Napakaganda ng kondisyon niya. Maganda, malakas siya ngayon at masigla. So dapat ganyan lahat yung ibon natin. Maganda yung shape, maganda yung uh, kulay, masigla at active, no? So yung iba natin, katulad yung ano, yung cream natin sa harapan, may sakit siya. So iniwasan natin na magkasakit lahat yan para manalo tayo sa show. So yun lang guys, yung ating update ngayon, at salamat ulit sa panonood. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo para masubaybayan nyo ako sa mga future uploads natin. So yun lang guys, salamat ng marami, hanggang sa muli. Kita-kits na lang.